May bagong naiahon mula sa Taal Lake ang mga diver ng Philippine Coast Guard sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap ng mga nawawalang sabungero. Mula sa Batangas, nakatutok live si Raffy Tima. Raffy.
Emil, dalawang bag na may hindi pa natutukoy na laman ang uh, inihahon nga ng uh, mga diver mula sa ilalim ng uh, Taal Lake dito sa bahagi ng uh, Laurel, Batangas sa ikalang araw ng kanilang operasyon para hanapin ang mga nawawalang sabungero. Kasunod ito ng isang sako na may lamang mga buto na inihahon naman kahapon. Ilang linggo matapos isiwalat ng whistleblower na si Dondon Patidongan alias Totoy na dito sa Lake uh, Taal Lake itinapon ang matagal ng hinahanap ng mga missing sabungero, dalawang bag ang iniangat ng mga Philippine Coast Guard divers mula sa ilalim ng lawa dito sa bahagi ng Laurel, Batangas. Hindi ito kalayuan mula sa Pampang. Sa aking drone video ng retrieval operation, makikita ang pulang bag na hawak ng mga diver ng Coast Guard sa kanilang uh, pangalawang dive operation ngayong araw. Ang mga bag agad ipinasa sa mga kawani ng P N P Scene of the Crime Operatives. Ayaw pang kumpirmahin kung ano ang laman ng mga bag, pero agad itong isinilid sa mga cadaver bag. Magpapatuloy umano ang search and retrieval operation ng Coast Guard sa lugar kung saan nakita ang mga bag. Maingat daw ang kanilang dive operation dahil malalim ang kanilang search area, maburak at napakalimitado ng visibility. Habang isinasagawa ang retrieval operation, nasa pampang naman ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero. Ang ilan sa kanila, nagsindi ng kandila.
Uh, it's a mixed emotion, uh, excited, at the same time nalulungkot. Uh, merong kaba, pero ganun pa man, we are very happy at least uh, finally uh, lahat ng sinasabi ni Dondon Patidongan ay totoo.
Ng ano yung description ng ano ng uh, divers natin sa bottom, halos one meter lang yung visibility. So kapa-kapa. Pero pag nakita nila na yung uh, nakabalot dun sa isang object ay uh, maaaring mag-disintegrate dun sa ano no, mag or maggutay-gutay, eh binabalutan na natin yon together ng ano ng fine mesh net para kung i- mag-ascend na tayo, hindi siya magsabog-sabog, no? Uh, ganun yung ginagawa natin. We handle it very carefully.
Emil, magpapatuloy daw itong kanilang search and retrieval operation, lalo pat uh, marami pa uh, nakakapa yung kanilang mga divers na mga suspicious objects dito sa ilalim mga ng uh, Taal Lake, itong lugar na itinuro kung saan posibleng itinapon yung uh, labi ng mga nawawalang uh, mga sabongero. Kailangan daw ma-retrieve ang mga ito para masuri ng mga eksperto kung ito ay mga buto o mga labi ng tao. Yan ang latest mula dito sa Laurel, Batangas. Emil?
Maraming salamat, Raffy Tima.
Sakaling mapatunayang buto nga ng tao, isasailalim sa D N A testing ang mga nakuhang buto sa Taal Lake. Ikukumpara yan sa D N A samples ng mga kaanak ng nawawalang mga sabungero. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Ilang sako na ng mga buto ang naiahon mula sa Taal Lake sa bahagi ng Laurel, Batangas sa gitna ng isinasagawang search and retrieval operation para sa mga missing sabongeros. Pero mga butong ito, hindi pa malinaw ngayon kung buto ba ng tao o hindi, kaya kailangan pang sumailalim sa forensics examination. Ayon sa Department of Justice, kung lalabas sa eksaminasyon na buto ng tao ang nakuha sa Taal Lake, ikukumpara ang D N A nito sa mga D N A sample na sinimulan ng kunin mula sa mga kaanak ng missing sabongeros.
This will be subjected to a D N A test. The D N A matching is actually underway. Kumbaga, ang gagawin po natin, kukunan natin ng D N A samples ang mga kamag-anak ng mga, um, nawawala at ima-match ho natin yan sa mga D N A na nakikita, ma-, makikita natin sa mga mahanap natin kung sakali.
Kung hindi naman daw mag-match ang D N A, iimbestigahan pa rin kung panibagong kaso na ito ng pagpatay. Sabi rin ng D O J, kokonsultahin nila ang forensic pathologist na si Doctor Raquel Fortun. Nakipag-ugnayan na rin ang G M A Integrated News kay Fortun at pinadala ang larawan ng unang naiahon na mga buto. Base raw sa mga litrato, mahirap daw maglabas ng konklusyon.
Definitely, you cannot do uh, a thorough examination on site. Uh, dadalhin mo yan sa laboratory mo, most likely a morgue. Uh, sa akin yan, pa-x-ray ko. To be sure.
Kung mapapatunayang sa tao daw ang buto, sabi ni Fortun.
Isipin mo agad, hindi yan adult na siniksik sa sako kasi hindi kaya. So ano yan? Uh, disarticulated, dismembered, um, remains, skeletal remains na ba or parts na siniksik mo sa sako? Between burning and burak, I would prefer burak kasi mahuhugasan yung yung buto, kung buto nga yan. Uh, kasi kung burning yan, uh, medyo lumalabo ang D N A testing.
Sabi rin ni Fortun, handa siyang tumulong sa mga otoridad. May panawagan siya sa mga team na nagsasagawa ng retrieval operations. Sana raw ay maging maingat sila sa pagbubukas ng mga pinaglagyan sa mga buto.
Ilatag mo yung body bag dun sa ground. Tapos kailangan mo buksan yung sako. Sige, hiwa ka ng konti, silipin mo. Pero nasa loob ng body bag. I wonder if there was even a doctor there on site or someone in charge.
Sabi ng D O J, bukod kay Julie Dondon Patidongan, meron pa silang impormante na nagtuturo kung saan maghahanap ang Philippine Coast Guard.
There are other locals that have given similar information dahil lumutang nga po itong si whistleblower Uh, biglang nagsilabasan din dun sa local area. Merong minark ang Philippine Coast Guard na dalawang site, no, kung saan may nakapkapan na mga sako.
Pinagtutulungan daw ng P N P C I D G at N B I ang investigasyon. May prosecutor din sa lugar para sa mabilis at maingat na investigasyon. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, twenty-four Oras.
Iginiit ni Dondon Patidongan na may hawak siyang ebidensya laban sa retiradong judge na si Felix Reyes kaugnay sa paglakad umano ng mga kaso ni Atong Ang na itinuturo niyang mastermind sa pagkawala ng mga sabongero. Hamon pa niya kay Reyes at kay Ang magpa-lie detector test. Nakatutok si Ian Cruz.
Matapos sabihin ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy na si P C S O Chairman Felix Reyes ang tigaayos umano ng mga kaso ni Charlie Atong Ang, hinamon siya ng retiradong huwes na patunayan ang akusasyon at kung hindi ay manahimik na lamang siya. Ang tugon dito ni Patidongan, isa ring hamon.
Hindi naman galing din sa bibig ko na siya ang tumutulong. Galing din kay Mister Atong Ang. Hamunin ko kayo, dalawa kayo ni Mister Atong Ang, magpa-lie detector tayo. Yun lang, yun lang masasabi ko sa kanila.
Mm.
Kung sino talaga sa amin ang nagsasalita ng totoo.
Giit ni Patidongan, may ebidensya siya laban kay Reyes pero hindi niya inilahad kung ano ito. Isa si Patidongan sa anim na akusado sa kaso ng missing sabungero. Kwento niya, ang retiradong huwes umano ang naglakad ng kanilang kaso.
Si uh, Judge Felix na yan, siya na mismo ang naglakad niyan. Mga judge, kinakausap niya na yan. Kaya lahat alam ko dahil sa bibig rin ni Mister Atong Ang nanggaling yan.
Hmm. Mm.
Ngayon, kaya kong patunayan, pasabo, <laughs> gugulatin ko sila.
Wala rin daw ideya si Patidongan na aplikante pala para sa susunod na ombudsman ang retired judge. Sinisika pa ng G M A Integrated News sa makuhang panig ni Ang at Chairman Reyes ukol sa mga bagong pahayag ni alias Totoy. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok twenty-four Oras.